Sarado. Kaya mga kaurag, sarado pang LRT. Babas na lang kami. Yung PITX.
PITX MOA.
PITX na lang kami.
Antay-antay nyo na, medyo may katagalan.
Oo. Tapos dami pang restaurant. Ganda ng pwesto nila dito sa labas. Oh. Oh, dito tayo manginasal. Dito tayo sa labas. Oh, dito tayo. Hanap tayo ng ano, pwesto. Maluwag. Walang tao. Ano? Ha? Ano? Oo nga, may concert. Ha? Punta tayo sa dagat. Malapit dito sa ano. Grabe, ang init, mga kaurag. Pupunta kami dun, mga kaurag, sa tabi ng dagat. Ito mo yung mga kaurag, yung ano, tinambakan na. Tinambakan na yung dagat. Mawawala na yata yung dagat dito, tinambakan na. <laughs> Proclamation. Ito pala yung ano. Yun, nakalimutan kasi natin payong eh. Naiwan sa bus. So, ayun, ang init kasi. Ano, ang maganda dito pag hapon. Wala nang ano, araw. Pag ganito mainit talaga. Di sana kung mayroong ano yan, oh. Merong kung makulilim sana dyan.
Ayan po, oh. Ayan. Tinambakan na yung dagat. <clears throat> Wala nang dagat dito. Wala na tayong dagat na makikita ulit dito pag balik natin. Oo. Meron naman pero ang layo na. Gabi ang maganda dito. Makakasakay tayo ng ano, kakasakay tayo ng Ferris wheel. Anong tawag diyan? Yung <laughs> ano yun? Ayun, eh, parang nakakahilo. Bigla ka tataas at bigla bababa. <laughs> Nagsusumikap magpicture yung isa. <laughs> Nagsusumikap magpicture, walang tagahawak. <laughs> Sama ako, sama. Sama ako. Smile.
Hindi, ang view, mahal.
Ano nga? Okay na.
Mahal.
Real fruity.
Ay, ang na lang, mahal. Kwarta.
Eh, no. Para mapareha. Bulsa ko.
65, sir. Sa picturean ko mo eh.
Alin? I give your love away. Fruit lemon juice.